Gusto mo malaman, idol, kung sino ang kausap ni partner sa Messenger or kung sino ang kabit niya na kinakausap niya sa Messenger? Well, stay tuned and watch the full video lang. Alright, so hello mga lods, welcome back again sa ating channel. For today's video is may share ako sa inyo kung paano nga ba hulihin si partner if may kausap siyang iba or kapag kausap niya yung kabit niya sa Messenger, which is di mo nalalaman kasi nga dinidelete niya yung mga messages and gumagamit siya ng ibang account. So ngayon, para malaman natin yan ng napakabilis lang dito sa dalawang tricks na ituturo ko sa inyo. Okay, pero bago yun mga idol, if bago pa lang po kayo sa aking channel, mag-sub na kayo. And syempre, paki-turn on na rin ang ating notification bell icon para exclusive kayo sa mga ganitong content, which is about sa partner and jowa problems. Okay, so ngayon huwag patagalin pa, no? So unang-una sa lahat, ito yung pinakaunang tricks na malupit, which is malalaman mo kung sinong kausap niya sa Messenger nang hindi siya nagpapalit na account, which is yung account niya pa rin ginagamit niya. Okay, so ganito lang yun. Unang-una sa lahat, punta ka muna ng Play Store. Sa Play Store, type mo Messenger. Check mo if yung Messenger mo is updated. So as you all can see sa akin is hindi updated. So update natin. Ayan. Siyempre makita mo mga chats niya. Like, kunwari, assuming is phone nyo to, di ba? Phone nyo to, tapos, tawag dun. Hindi mo nakikita kung sinong kausap niya, di ba? Wala talaga yan dyan, no? Walang wala, di ba? So, ngayon, dito, hahanapin natin yung mga hidden messages niya sa Messenger. Paano ba hanapin yun? So, punta kang chats, pinakataas, upper left corner, may chats dyan, tapos may tatlong guhit. Click mo yung tatlong guhit na yan. Pagkatapos, pumunta ka sa archive. Ito. Yan. Dito, Lods, dito mo makita lahat ng mga kausap niya na hinahide niya na wala kang kalam-alam. Okay. Okay, example ko kung paano mag-work yan, ha. So, chats. Tapos, for example, eto, hinide niya to. Ayan, o, archive niya. O, di ba, wala na dyan. So, kapag wala na dyan, punta ka sa archive. So, nandito na siya. Ayan na siya. O, di ba? So, di mo makita na may kausap siyang iba kasi naka-archive or nakatago na. So, unarchive niya, pwede naman, ayan, back mo ganun. O, di ba? So, next is, dito naman sa setting naman tayo papunta. Ito, ganito pa rin, which is hidden messages pa rin to. Privacy and safety, click nyo yan. Pagkatapos dito, may nakalagay dito na restricted accounts. Who can reach you? Restricted accounts. So, ito yung restricted accounts, click mo yan. Kung mapapansin nyo, ang meaning ng restricted accounts, if you want to see less of someone without blocking them, you can restrict them and chat will appear here. So, meaning, kapag na-restrict niya yung tao, kung na-restrict niya yung babae niya, dito, ilagay niya dito sa restrict account, Hindi siya makikita sa chat heads ng Messenger. Kasi para siyang nakablock na rin. Kahit sa Facebook friend, di siya makikita. Kasi naka-restrict siya. So ngayon, kapag kinausap niya, dito lang mag-a-appear lahat ng mga kausap niya na ni-restrict niya, which is, sabihin natin, kabit niya, babae niya. Dito lalabas lahat yan na makausap niya sa phone niya. Which is, wala kang alam-alam na, dito na pala lahat ng mga kausap niya. Akala mo, check mo Messenger niya, parang ang linis-linis, parang wala lang. Pero try mo punta sa restricted accounts, ayun dalawang tinuro ko sa inyo para makita yung mga hidden messages. Puntahan nyo lahat yun, check nyo lahat yun. At doon nyo malalaman na nakatago lang pala ang kanyang mga kausap or ang kanyang mga kabit. Ouch, wag naman sana ganun. So ayan, back na natin. So ngayon, paano? Okay? Paano kung nag-change account siya? Kapag nag-change account siya, ganito lang gawin nyo, huwag kayong mag-alala. Napakadali niyan. Punta ka po sa app na to. Ito. So, anong app to? App is Read Removal Messages o Read Remove Messages. So, meaning, kahit nag-change account siya dyan, lahat ng mga messages niya dito is auto-save yan sa app na to. So, paano download yan? Siyempre, punta kang Play Store. Type mo lang Messenger Recover. So, yan yung application na to. Okay. So, ngayon, open na natin. Huwag natin patagalin pa. Ayan, read remove messages. Okay, mayroon siyang premium pero sa basic lang tayo. Sa basic kasi okay na rin naman. Sa basic is marirecover niya na yung messages natin, na deleted messages, and custom alerts. Yes. Hanapin mo lang siya dito. Allow mo lang to kasi back again. So, ayan. List of apps. So, dito mo makita lahat ng mga messages na kahit i-delete niya or lahat ng mga notifications kahit i-delete niya pa, automatic makita mo pa yung lahat dito. Ngayon, may plus icon dyan. Ayan. So, ngayon, pwede mo i-add yung WhatsApp, Facebook, Messenger, yung mga ano lang. Tawag dun, yung mga alam mong ginagamit niya. Ayan, Telegram. Ayan. Done mo lang. So, ayan na siya. Okay. So, once na may mag-message niya sa Messenger, makita mo notifications niya dito. Ayan. So, kung gusto mo makita lahat, punta notification, makita mo lahat ng notification dyan. Galing sa mga app na to. Okay? Like kung may kausap siya sa Telegram, makita mo dyan. Sa Facebook, kung may kausap siya, makikita mo rin dyan. Okay? So, ganun. Yan lang yung gamitin nyo. Like, alam ko naman iba, meron pa ditong Instagram. Okay? Lahat ng mga chat apps, lagyan niyo dyan lahat. Okay? Para auto-read yan, kahit i-delete niya pa yung message niya, mahuli at mahuli mo talaga siya. Wala ba? Ang galing, di ba? Just dito, sa dalawang tip na tinuro ko sa inyo kung paano malaman yung mga hidden messages sa Messenger, At kung paano ma-recover yung mga deleted messages sa Messenger is mahuli niyo na kung meron talaga siyang kabit o wala, di ba? Pero sana naman wala. Okay? So, ngayon, parang may hide to sa phone kasi ito phone yung, kunwari phone yung ginagamit natin. Ngayon, paano may hide to? Siyempre, punta ka po dito sa mga app which is nakakumpul-kumpul. Dito sa Google, oh, ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Once nalagay mo siya dyan, automatic naka-hide na yan. Hindi niya malalaman na naka-install na sa phone niya yan, di ba?
So ngayon, open mo itong Play Store. Sa Play Store, simple lang. Type mo lang dito, Unseen. So wait, medyo mabagal ang connection ko, no?
Wait, open ko ulit. Ayun, gumana na. Tapos ngayon, dito sa search bar, sabi ko kanina, type mo lang Unseen. Ito, Unseen. Unseen. As in, literal na unseen na spelling. Unseen. Yun. Ayan. Tapos ito siya. Ayan siya.
Seen, no last seen. Okay? So open natin to. Ayan. So pag open ito siya. So ano bang ginagawa nito? Same lang po sila ng notification history sa setting ng phone mo. So sinisave niyo rin dito yung lahat-lahat ng mga messages na dinidelete, na kiniklear sa history mo o sa notification bar mo. Okay? So ayan siya. Pwede mo siyang bayaran. Pero huwag nang mag-bother dyan kasi sa premium, yung itong mga to, ano niya. Pero sa basic naman, ayan, may Unseen Media, incognito mode. Okay? So don't worry about it. Kahit i-incognito mode niya pa yan sa Google, auto-save pa rin yan. Basic lang yan. So libre lang, meaning libre lang. So back na natin. So ito siya. Ayan. Boom, Unseen. Let's get started. Next mo lang. Okay, receive your messages from your favorite chat apps in Unseen. So meaning lahat ng mga messages niya is ma-receive mo dito. Lahat ng mga, kahit i-delete niya pa yan, automatic pa rin. Okay, tandaan mo, nakalagay dito, works with all chat apps. So di ba? Same lang. Same lang talaga ng notification history. Next, ayan o. Kung gusto mo niyan lahat i-check, pwede naman. Lahat ng mga app which is nadududa ka na ginagamit niya, yun, pwede mo i-check lahat to. Okay, give authorize natin. Kasi napaka-importante yan. So, hanapin mo Unseen. Ito sa pinakababa. Tapos, ayan, allow mo lang, back. Allow mo para gumana, para lahat ng notif masisave. Okay, kasi pag di pinalaw, useless ang app na to. X mo lang ulit. Ayan, allow mo ulit. Okay, don't show me again. Okay mo lang yan, yung mga ganyang style. Back mo lang. Ayan. So, as you can see, ito na siya. Messenger, WhatsApp, lahat ng mga messages sa Messenger na gusto niyang i-delete, auto-save na agad yan dito. Sa WhatsApp, lahat ng mga WhatsApp messages niya na i-delete niya, save ulit niya dito. Telegram, ganun din, lahat ng mga message niya sa Telegram na i-delete niya, auto-save dito. Ayan, Instagram, and so many more na mga chat apps na Alam mong may kausap siyang iba or may kutob ka lang naman. So sana naman wala, 'di ba? Kasi syempre pangit din kung masira relationship nyo, especially kapag matagal na to, 'di ba? Sayang naman. So sana wala siyang kausap and sana di ka niya niloloko. So yun lang.
So stay tuned and see you in my next video, mga idol.